えええええええええ。
Te? Te?
Ano yun?
Ay, te. Baka pwede ako makautang sa'yo. Kahit toyo lang.
Ay nako, walang utang. Hindi ako nagpapautang at ang tagal magbayad ng mga umuutang.
Te, hindi naman ako eh. Pagka nagkatrabaho ko, babayaran din kita.
Diyos ko, twenty twenty-five na, hanggang ngayon wala ka pa rin trabaho. Puro mga utang. Hanap ka ng mga utangan mo dun sa iba. Kung sino magpapautang sa'yo dito, hindi ako magpapautang.
Sabi ko naman, ate. Sige na, te. Mamakaawa ko.
Huwag ka lang magulo at may ginagawa ako. Utang na utang, wala namang trabaho. Hoy! Ano ya? Kagaling mo naman.
Grabe ka, ate. Binasa mo naman ako.
Ay, hindi ka babasay. Ba't ka nanguha ng paninda ko?
Imbis na toyo lang ang kailangan ko, kailangan ko tuloy ng sabon at saka shampoo.
Doon ka maligo sa bahay nyo. Nangunguha ka. Amin na yung mga kinuha mo. Baka dalhin kita sa barangay dyan.
Si ate naman di na mabiro. Ano yung toyo? Toyoin na tendera.
Toyo, toyo ka pa. Wala ka namang iluluto.
Oh.
Puro ka utang.
Lamig!